Ayan mga kajulogs. Andito po tayo sa Bato. Sa bayan ng Bato. Bato Lake. Ayan po. Diyan po mga kajulogs nanggagaling yung mga tilapia. Yung sinasabing tilapiyang bato. Ayan po, Bato Lake. Ayan po. Hmm. Lawak yung lake na to. Ano? Diyan nanggagaling yung mga tilapia. Ayan po. Dakol pang mga tilapia, ano po kuya?
Ha?
Dakol pang mga tilapia, ano?
Oo, mas lalong din ako sa, sa mga fingerling dyan.
Ah, tigo aaraw naman po talaga.
Nag, nag ano na, naula.
Ay, naula.
Oo, fingerlings.
Mm, yan oh. Sabi ni tatay, marami daw talaga dito tilapia.
Lalong dumadakol anak ko ah.
Mm.
Dumadakol anak. Tilapia sa bato.
Ayun po. Masirang bagay talaga ang tilapia kang bato.
Ay, oo.
Mm.
Raw nga ni ano, ano buhi.
Buhi, oh, maluya, hindi. Ano. Yan si kuya, mantitilapia yan dito sa Bato. Yan, Bato Lake. Yan. Mukhang gaganda dito sa lugar nyo kuya kasi may boulevard nang ginagawa.
Oo.
Ayan oh. May mahabang boulevard dito mga kajulogs. Ayan po. Ayan. Boulevard pala po yan. Doon sa dulo. Target daw po matapos yan ngayong October. Ayan po. Bato Lake. Yan. Sa bayan ng Bato. Dito nanggagaling yung mga tilapiyang masasarap. Yan. Lawak pala to ng lake na to. Ayan po.
Oo, hanggang doon sa Albay. Hanggang doon.
Hanggang doon, hanggang doon po yan sa Albay.
Mm. Ay, Albay na yun eh.
Ano, ano na pong uh, nakakasakop sa Albay niyan? Anong bayan na po ng Albay yan, kuya?
Ano yun, ah, Libon.
Ah, oh, libo na po.
Oo, Libon.
Ah, nasa lawak pala nasasakop ito mga kajulogs. Yung ano to, hanggang Libon pala doon, no.
Oo, hanggang Libon.
Libon Albay. Lawak pala talaga ng bato. Hmm. Kaya hindi nauubusan ng tilapia no, kuya.
Oo, di na ako.
Hindi nauubos. Dami. Ano? Yan. Ginagawang boulevard. Kalsada. Hmm. Tayo. Yan. Bato. Dito naman tayo napadpad sa bayan ng Bato. Ano? Labo-labo yung ano, construction. Tinatapos talaga nila lahat. Minamadali. Ano? Hmm. Maganda dito pag natapos na ito mga kajulogs. Ayan po. Kasi kitang-kita na yung bato, maglalagay ng mga ano dito, mga solar lights. Ayan po, maganda na. Maganda tong boulevard na to pag natapos. Bagong ano na naman to, tourist spot. Kung sakali pag natapos, ayan po. Hmm. Doon sa dulo. Hmm. Sige po. Pijing!